Hi guys! Ayan. So, ito si Kindness guys. May kunti lang po akong i-share sa inyo. Update ko lang po guys. Ito yung ano, yung babiyahe na kami pa uwi ngayon. So, i-share ko lang po sa inyo guys at kumbaga guys, ano ko yung sitwasyon namin sa biyahe. Ayan. So, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Okay? Siyempre, hindi tayo pwede makalimot na bumati. <laughs> Ayan, medyo, kasi guys, medyo kinabahan kasi ako. Kasi ayoko pong nasa loob tayo ng tunnel. Ewan ko po kung bakit. Okay? So, iharap ko muna yung ating cam, guys. Right guys, ito po yung sitwasyon namin. So, ito po yung update ko guys sa biyahe namin. Galing kami sa pamimingwit. So, instead po na umuwi kami ng maaga, ayan, sa mga nakapagsubaybay po ng mga nakaraang upload ko po. Ito po yun guys, biyahe namin pa uwi. So, instead na pahinga muna sana ako, hindi muna ako mag-vlog dahil matutulog ako. Hindi ako makatulog guys dahil nasa loob kami ng tunnel ngayon. Hindi namin alam kung ano pong meron. Pero ang bagal po talaga ng takbo. Siguro po may banggaan, ayan po. O ano bang may event dahil nga po holiday po kasi sa Japan ngayon. Bali 3 araw po ang rest day ngayon. Monday po is holiday sa calendar. Kaya hindi ko po alam kung ano pong event meron. Kasi sobrang traffic po talaga siya. Pero isa ito po guys na i-share po ni Kindness. Please po samahan niyo po ako ngayon guys sa loob ng tunnel. Kasi iba yung pakiramdam ko <laughs> guys kapag nasa loob po ng tunnel. Medyo takot po ako. Ayan. Kahit yung asawa ko po guys, takot po kami kapag nasa loob po tayo ng tunnel na kapag matrap, di ba? Ayan. So nakakatakot talaga. Okay guys. So i-update ko kayo guys kung ano po yung sitwasyon talaga. Ayan, so ipakita ko po sa inyo guys. Ayan oh, ang haba po ng ano ngayon. Nandito pa kami guys sa kapapasok pa lang namin sa loob ng tunnel. Mahaba ba to? Medyo mahaba no? Hindi naman to gaano kahaba eh.
Okay lang, wala problema. May tubig naman.
Oo. O sa bagay guys, nakikita niyo po, may ano naman sa gilid. Ayun o. May mga tubig po na umaagos. Maganda naman kasi hindi siya ano sa hangin. Kaya lang natatakot talaga ako kapag ganito talaga na nasa loob tayo ng tunnel na traffic. Ayan. So, syempre, hindi natin alam, di ba? Especially yung may mga lindol. Like, ganun ako guys. Takot ako kapag dumadaan ako sa mga tunnel kapag may mga lindol. Yun po. Oh. So, ano kaya ang meron? Okay?
So, ayan guys, oh, ang bagal ng takbo namin. Ewan ko lang kung ano kaya, no? Kasi yung sa kabilang lane, mabilis naman yung takbo nila. Pero dito sa amin banda, ayan. Pero kasi ang labasan nito, ng tunnel na ito kasi may parang ano, parang mga park siya na pwedeng may mga event doon. Ayan. So, yun po yung isa sa mga naisip ngayon ni Kindnesh. Kung ano. So, malalaman natin mamaya guys, paglabas natin, kung ano bang meron, bakit sobrang traffic talaga siya. Ayan. Bakit kaya dito lang sa kabilang lane, no? Kung sakali may banggaan guys, ibig sabihin, dito banda ang ano, mabagal yung ano natin.
Eh, mabilis na sa kabila pero madalang yung sasakyan.
Sa bagay, no? Dito marami, no? Bakit kaya ano?
Matagal yung interval, oh. Ayan, layo pa ng isa.
Oh no. <laughs> Ito yung takot na takot si Kindness na ano eh.
First time ko ito matraffic sa tunnel.
No, first time, no? First time talaga namin, guys. Ayan. Hindi ko lang mailipat yung cam ko, guys. Dahil nga, gusto ko kasi makita nyo talaga kung gaano po tayo ka-traffic ngayon sa loob ng tunnel. Ayan po. So, first time namin to na-experience.
Mga 15 tayo sulod, 3:15, 19 na.
Oo. So, pumasok kami dito kasi ng 3:15. Tapos, 3:19 na guys. So, orasan natin to. Ayan po. Kung anong oras, hanggang anong oras tayo dito sa loob ng tunnel. Oh my God. <laughs> Actually, ano to eh. Hindi pa naman ito, ano eh. Kung sa bagay, may mga exit naman eh, no?
Wala to, lumang tunnel to.
Wala ba? Wala to. Sa bagay, no? Kasi luma na siya, guys. Eh. Lumang tunnel kasi ito, guys. Yun,
No, 1969. Mga ay, pagkakinsa no?
mga ano, no?
Bating, baga pagting check ba?
Yan guys, oh, nasa ano natin, oh, likod. Ang haba ng ano, grabe talaga ang sasakyan. Hindi namin akalain na ito yung ma-experience namin sa uwi. Sa uwian namin. Yan.
Kaya mga sulat mo na mga pag-check yung uban na rin 1998.
Ang check, no? So, ayan guys, may mga i-share ako guys. Ayan yung mga sign na nag-check sila. Ito yung ano, yung pag may mga chalk po, yung mga poste. Yan. So, hindi po yan vandalism. May mga chalk po yan guys. Ibig sabihin yan, mga nag-check yan. Yan. So, safe naman po.
Emergency.
Ayan, kahit luma po yung tunnel guys. So, tingnan niyo po. May emergency po tayo na pwedeng tumawag. And then, may mga alarm din po. Ano man yung mangyari. Ayan, so marami. O, ayan guys, so tingnan niyo po sa taas. May mga 0.8.
Time, 0 point ganun. Kasi mga nagche-check po yan. So yung tunnel dito sa Japan, safe naman po. Dahil lalo na kapag may mga dumadaan ng mga lindol, ayan, yung mga building talaga dito, mga katulad nito, chine-check talaga nila. Ayan, no? Grabe guys. Hanggang ngayon, no? So kanina 3:19, ngayon 3:21 tayo dito guys, oh. Diba? So ito yung binabaybay natin ngayon. Oh no. <laughs> Natakot si Kindness. <laughs>
Paminaw ko na ni bangga ba.
No, may banggaan to eh. Kasi kung futso lang talaga to na ano, yung parang na, ano lang na part, na party, na event, siguro hindi din ganito eh. Kasi bakit nagmula pa dito, no? Dapat hindi naman dito talaga, ano eh, kung may mga event, dito pa lang hindi na to traffic eh. So marami kasi bumabiyahe ngayon guys dahil nga po holiday sa Japan. So medyo mahaba ang bakasyon, kaya ayan. Grabe. So ayan guys, parang hindi na talaga tayo nagalaw. So kanina 3:21, ngayon 3:23. Almost nandito pa rin tayo guys. Hindi tayo nakagalaw na. Oh my God, nakakatakot naman po. <laughs> Yan. Kaya pala ano, yung mga bago kasing tunnel guys, medyo malalayo yung mga ano no, agwat no. Medyo wide yung mga bagong tunnel eh. Dito kasi ngayon medyo ano pa, medyo malapit lang sa atin yung tawag dito. Delikado nito kapag konti lang yung gasolina mo, no? Tapos nandito ka, di ba? Syempre guys, kailangan mo ng ano eh, yung hangin ba? Kailangan mo ng magpa-aircon. Tapos konti na lang yung gasolina mo, my God. Ayan guys, oh, yung ano, yung update ko din ulit. Ayan, mga nakamotor na yan, nasa gilid ni Kindness. Ayan, sumisingit na nga yung iba guys, oh. Yung mga nakamotor. <laughs> Tapos ito na, ayan, gumalaw naman tayo ngayon, konti. Bakit kaya ganito ka, ano no? Ayan guys, yung mga nagmumotor, oh, parang,
Dili pa sila lagi sa pikas ah. Bahala na.
syempre, ano man yun, yung rules man dapat sundin. Delikado man pag ano, pag sa gitna sila dadaan. Ayan, so dito guys sa Japan, ito yung pinakita ko sa inyo. Yung mga nagmumotor guys, dito sila banda talaga, na side. Yan, kapag papunta po sila dito, yan, padiretso, hindi sila pwede na mag-overtake sa kabilang lane. Yan. So, disiplinado po talaga guys. Sinusunod talaga ang rules. Kasi, ano, kapag, syempre, katulad yan guys, kapag nag-overtake sila, o, diba? Kasalubong na lang yung kabilang sasakyan.
Okay, so hindi po pwede yung mag-overtake na iisa lang ang lane ang gamit dahil napakadelikado. Ay, sa wakas guys, gumalaw tayo ng konti. Oh my God, 3:15, 3:25. Ano na? <laughs> 10 minutes na tayo dito sa loob ng ano, ng tawag nito, tunnel. Diba? Ang ingay ni Kindness. Nakakatakot, no? Lalo na pag, my God, yung gabi ka, sa gabi ka dito ba, no? Tapos masiraan ka. Ano kayang feeling? <laughs> Ano kayang feeling, guys? Ano ka? So, dito guys, kasi sa Japan, minsan, ito po sa mga dahilan na si Kindness sa trabaho, maagang umalis ng bahay kasi ito guys yung maganda kasi magbigay tayo ng allowance ng oras kasi hindi naman natin kasi alam guys, katulad po nito, may banggaan or anumang event meron, so mamaya pa natin malalaman. At least kung magtatrabaho tayo guys, hindi tayo malate. Yan, dahil may mahaba tayong, may allowance tayo na oras. So ito yung mga ano sa Japan na kung po pwede, kung mag-start ka ng 8 a.m., ayan, so kailangan nasa mga minsan 6:50, 6:45, ayan, umalis na ng bahay si Kindness kasi nga kapag may banggaan, ganito kahaba. Imagine mo guys, oh, ayan oh, 27 na. Oh, 3:15 tayo pumasok. Tapos ngayon 3:27 na, di ba? Oh my God. Katakot, no? <laughs> Matutulog na yung driver ko. <laughs> Yan na guys. Tulog na yung driver ko. <laughs> Umuwi kami ng maaga dahil nga po may mga lakad pa na ayusin bukas maaga, and then ngayon meron din kaming ano din sa bahay. So ayun, ito nangyari. Hindi namin ina-expect na ganito yung madatnan namin sa tunnel ngayon. Dito pa talaga mismo sa tunnel, di ba? Yan. So, okay lang yan guys. Basta safe lang na makauwi tayo. <laughs> Pero at least mas mabuti na rin po siguro naging maaga yung pag-alis namin doon sa dagat, yung fishing time namin. Kasi kung mas lalong matagal kaming umalis doon, tapos nadatnan pa namin ito, mas lalo din po kaming matatagalan. Kahit pa paano, nasa mga kalahati na kami ng tunnel. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh, wala na yung asawa ko. <laughs> Antok na yan. <laughs> Okay pa?
Bagal ang takbo eh.
<laughs> Hindi na siya makatiis. <laughs> Okay, lipat ko ulit guys. So, ayan. Parang malapit na tayo sa labas, no?
Nga po.
Wala pa, malayo pa. Ay, oo nga guys, oh. Ayan, oh.
Pero parang natatanaw ko na yung ano, liwanag.
Liwanag sa dilim.
Sa dilim. Kantahan na lang natin to guys. Wala. So, update ko kayo guys ha, palagi. So, para tayong ano ngayon, para tayong newscaster ngayon, yung hindi lang sa weather update, meron din tayong update sa kalsada kung ano ba yung mga nangyayari sa daan ngayon. <laughs> Mga dinadaanan ni Kindness at yung husband ko po, panay na ang hikab. <laughs> Ano palit tayo? Ayaw niya talaga ako mag-drive eh. <laughs> Lalo na pag malalayo guys. Yan, nag-worried siya. Baka makatulog si Kindness. Gusto niya tulog lang ng tulog si Kindness. <laughs> Mabuti na lang sa fishing kanina. Sarap ng tulog ko dun sa sasakyan guys. Feel na feel ko yung ano.
Muna naman siya ko.
Okay. Wala, wala na. Hindi na gumalaw guys. So, ayan guys. Update ko ulit yung oras. 3:15. 3:30 na po. Hanggang anong oras kaya tayo makalabas dito sa tunnel na ito? Yan po ang latest news ni Kindness. <laughs> Kunwari ganito lang to, pero kinakabahan na guys. <laughs> Oo nga, mahaba pa nga. Ano ba yan? Akala ko pagliko nito, labas na tayo. Hindi pa pala. Kasi nga, oh, tama, tama nga po guys ang nabi, oh. Sa tunnel pa rin tayo. Hala. Ano po ba ang meron? Bakit ganito ka-traffic? Yan, i-update ko po sa inyo mamaya guys kapag makalabas tayo.
Ang gamay gini siya nga tunnel kay walay truck mo agi diri.
So, oo, no? Hindi, ano, wala akong nakitang truck eh. Kasi ano eh, pag mahabang mga truck, di ba, delikado.
Ay, malakas ang agos ng tubig oh. Pure pure water.
Oo nga, no?
<laughs>
Ayun guys, so sana napansin niyo po sa gilid guys. Kasi alam niyo ba guys, pagpasok namin dito, sa taas po, puro po ito mga punong kahoy. Kaya sabi ko nga, ang ganda tignan sa taas. Pero ang ganda tignan, pero nakakatakot kasi nga ang dilim. Kasi puro puno eh, mga puno talaga sa taas. Siyempre, di mo alam kung anong mga meron doon. <laughs> Ayan, nakikita ko na po yung liwanag. Nakita ko na yung liwanag guys, pero bakit parang ganito pa rin nangyari sa atin? Di pa rin tayo makalabas. So, ayan guys, thank you.
Makita na to sa resulta di aron. Unsa kaya?
Oh, thank you kayo sa iyong panonood po. Please, sabayin niyo lang po ako guys sa simpleng vlog ko po. Pero sinishare po ito ni Kindness na ganito mga biyahe guys. Buti na lang maaga tayong umalis. Kahit papano kapag may mga ganitong na-experience tayo, Alam to po natin, di ba, na magbigay tayo palagi ng allowance para hindi tayo malate kung saan man tayo magpunta. So, si Kindness naman, need lang talaga namin umuwi dahil may mga lakad kami bukas, maaga pa. And then, yung anak ko din naghihintay sa bahay. Siguro kung sumama yung anak namin ngayon, hindi pa kami umuwi. Okay? Yan po. So, kahit kunti lang yung kuha namin ngayon na isda, kumbaga parang banding lang din namin doon. Rest sa ano, pantanggal ng stress, di ba? At hindi pa tayo naging zero, may huli pa rin tayo. Ayan. Bakit hanggang ngayon nakalabas na tayo ng tunnel, guys? Pero, ayan, traffic pa rin. Ayan guys, oh, tingnan niyo sa side mirror sa likod ni Kindness. Wow! <laughs> Haba ng, ano guys, oh, ang haba. Kung ano pa yung na-experience namin, oh, di ba? Lahat nakaka-experience. Imaginein mo po kung matagal, medyo matagal kaming umalis doon, hindi pa kami nakarating dito. Mas, ano kami, mas mabagal ang ano namin.
Hmm?
Mas lalo kaming matatagalan sa pag-uwi. Ayan.
Ah.
Ano ba meron? Walang banggaan, di ba?
Parking.
Parking. May event nga, no?
<laughs>
Ano yun? Ayun guys, nakalabas na po tayo ng tunnel.
Siguro parking.
So, pumasok tayo ng tunnel guys is almost 3:15 po. And then ngayon is 3:33. Ayan, so na-trap tayo ng almost 18 minutes sa loob ng tunnel. O, diba? Ayan, wow.
Kaya na to sa problema ni.
So, buti maliwanag pa. So, makikita natin ngayon guys kung hanggang ngayon, no? Grabe, sobrang traffic talaga, oh. Kaya meron, no?
Mara nilang gate sa akong tunnel. O, pag di nila masudla, sira ng tunnel.
Pero punong-puno yung parking area dito sa kabila eh. Baka, oo nga, kaya siguro ano ba, yung tawag nito, baka may event o ano ba?
Ano ang toilet mo na? Di rin makita ron. So na.
Oo, so titignan natin ngayon guys kung ano bang meron. Grabe. Ano to? Coffee shop?
Ano eh?
No?
Ramen, soba, udong, kananan.
Ah, restaurant. Restaurant siya. Ayan, yung iba siguro dumaan na lang dito. <laughs> Kumain na lang, sabi na. Matagalan tayo dyan, dito na tayo. O, diba? O, yung iba dito na lang guys, o. Kakain na lang siguro sila. Ayan, ano pala, marami palang kainan eh. Ayan, may mga vending machine. Ano talaga, rest, ano. O, bakit ngayon mabilis ang takbo?
Ah, naalagi mo ha? Soccer, kuhan mo diri soccer studio.
Ah, ayun pala guys. Hindi ko lang dito mabidyohan, no? Ang dami.
Ano?
Ang dami nga pala guys na ano dun. Ayan oh, grabe oh.
Kita ang truck, tingnan mo. May pare din ng mga truck.
Oh. Ayan oh.
Eh, babong truck oro.
Ang ganda ng truck oh. <laughs> Grabe ang truck guys. So, tingnan niyo po.
Hindi sa pande na soccer de ron.
Oh, wow.
Ang galing, no? Tingnan mo sa taas ng truck ba, no? <laughs> Na ano ba yan? Nare-rehistro ba yan pag, ano niya, pag time na kailangan niya mag-renew?
Hindi ko lang alam sa mga truck eh.
Ano? Kasi may nakalagay sa taas. Ayan. Ito guys, kapag nag-upgrade po kasi tayo, hindi po natin sa sasakyan, hindi din po kasi natin alam guys kung pwede ba siya sa time na mag-renew po tayo ng ano natin, sa ating sasakyan. Kaya minsan, allowed siya, pero pag mag-time na kailangan mo na for checking, ayan po, renewal, kailangan lang tanggalin. Okay. Isa sa naka-traffic kasi dalawa yung ano dito guys, may pumapasok tapos diretso. Ayan, punong-puno yung parking area dito. So tama nga kami guys, wala naman pong banggaan. Ang dami oh. Kasi may ano dito eh, yung soccer.
Dire da sa kabila ay
Sa kabila guys dito. Hindi ko lang siya mabidyohan guys.
soccer stadium.
Dito yan banda. So maraming ano yan ngayon.
Nakita mo sulod mo sakyanan dito.
Maraming ano, maraming tao. Ah, kaya pala. Kaya mabagal yung takbo. Ayan oh, ang dami oh. Hanggang doon. Ang laki pala ng parking area nila, no? Yun. Hanggang doon guys oh. Oh, grabe oh. Busy busy.
Timingan pag yun tayo ay.
No? May event ba, no? Kaya pala. So, ayan. Ito yung ano guys, dahilan. Wala naman pong banggaan pero may event na ano ngayon sa laro ng soccer. Kaya ganito. Oh my God. Waiting for tonight. <laughs> Ayan oh, 3:37 na. So 18 minutes tayong na-trap sa loob ng tunnel. Tapos ngayon naman dito, nakalabas tayo ng 3:33 and then 5 minutes na tayo dito sa labas guys. Ganito pa rin ang sitwasyon natin. Ayan, ang dami pong tao na mga naglalakad din. Ang lawak ng parking area nila, no?
Ano naman yan? Dire dire.
Ayan, no? Nasa baba rin, no? Ang dami guys, oh, naglalakad. Ang dami talaga tao ngayon, no? Nasa baba, oh.
Gasol.
Yun, oh, nasa baba, oh. Nagpa-park yung iba. Ayan.
Ano ni kanang tourist spot na ni lugar ni?
Oo.
Kaya ni
Kaya, nandun sa kabila yung iba, oh. Nasa mga tulay.
puro sa Kyoto ba?
Oo. Kasi nga, yung ano nila dito ba nga, holiday nga nila. Diba? Grabe, ang daming tao. Kaya siguro bukas. Wala nang ano. Then kabilaan guys. Ayan po. Sa kabila. Ayan. Tignan natin, oh. Doon. Ayan. Punong-puno ng sasakyan.
Marami ding ano dito, restaurant, no?
Pwede mo lagi mo agi diri. Ano?
Wow, sobrang traffic. <laughs> Kung hindi kami lumipat ng lane. <laughs> Ah, paliko ka, boy.
Ayun lang.
Ay, hindi naman. Pwede naman diretso.
Adi, diretso na ako.
Oh, pwede ka naman diretso. Wala naman problema. Wow, daming tao talaga, no? <laughs> Holiday kasi sa Japan, kaya ito yung ano, celebration nila.
So, diri ko muli ko. Oh.
Yan.
Duki, duki. Duki, my way. Okay.
Right, ayan po. So, imagine mo guys, kung hindi kami lumipat ng lane, sunod-sunuran kami sa traffic. Ayan. Grabe. Ang daming tao.
Diyos. Di pa tapos ang Kalbaryo, meron pa rito.
Meron pa rin dito. <laughs> Parang nagsilabasan lahat ng mga tao ngayon, eh, no? Ayan, oh, ang dami. Ibig sabihin, buong Japan siguro to ngayon, eh. Kasi buong Japan to ngayon, guys.
Di, kung sino nakakaalam na may ano dito, may event, punta talaga.
Pupunta, di ba? Grabe, oh, ang traffic, guys, oh.
Yung kabila na. Pero lahat yan, kayang i-parking yan doon.
Oo, magkasya naman yan kasi hindi naman tatanggapin. Kaya nilang tumanggap na ilang karaming sasakyan, guys. Alam nila yun. Right. So, yan po, guys.
Yeah, okay na.
At least, ano na. Pati yung ano, police na trap, <laughs> na traffic. <laughs> Okay, at least sa wakas, medyo maluwang na yung daan ni Kindness.
Okay. Wala. Okay na kami, okay na kami.
<laughs> Okay na tayo. <laughs> Ayan guys, so share ko lang po. Nakita niyo po ba yung bundok na yan? Diyan po tayo dumaan na tunnel kanina. Diyan po tayo na halos almost na-trap tayo ng 18 minutes, di ba? So that's why si Kindness, kahit yung asawa ko, takot kaming na-trap guys sa ano, sa tunnel ng ilang minuto kasi nga hindi mo naman natin alam yung ano, yung magiging sitwasyon, di ba? So nakakatakot po. Okay. <laughs> Alright guys, ayan po at sa wakas safe naman po tayo guys sa nakalabas sa tunnel. So shinare ko lang po talaga siya kasi nga, di ba napansin niyo sobrang ingay ni Kindness. Kasi parang pangtanggal na lang siguro ng stress ko guys, and then thank you kayo sa inyo <laughs> na naintindihan niyo po na sobrang ingay ni Kindness, di ba? Pero yun nga lang po, dalawa lang ang ibig sabihin nun. Katulad na nabanggit ko po kanina, sa Japan, kapag na-traffic, madalas katulad ng holiday, may mga event.
Yan. Kung hindi event, may banggaan. Yan, may aksidente. So, ganun ang mangyayari kapag sobrang dami ng sasakyan, may traffic din po sa Japan. Okay? So, yun po. At syempre guys, at na-share ko po sa inyo. At maraming maraming salamat po. At thankful din ako kay Lord dahil okay naman yung biyahe namin sa loob ng tunnel. Wala namang problema at safe naman po tayo. Pati rin sa loob ng tunnel, anytime naman po guys, alerto din naman ang ano ng mga rescuer po dito sa Japan. Kaya sobrang dami ng tao guys, mga pulis at ambulance, palaging alerto po yan. Okay? Ayan, so isa yan po sa mga na-share ngayon ni Kindness at sana is kinabahan din siguro kayo, no? <laughs> Ayan, pinakaba ko kayo, okay? Ayan po, so safe po tayo. Yeah, thank you for watching po. Bye guys!